Nagpaalam na. Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang ating latest update kay Kris Aquino na kung saan ang isa sa ngayon sa nakakagulat kay Kris Aquino, muli umano itong lumala ang kanyang malubhang karamdaman sa ngayon at lalo umanong lumala ito sa ngayon ang isa sa latest update kay Kris Aquino na umano'y nagpaalam na muna umano ito sa kanyang mga anak dahil magpapagamot uli umano ito ng matagal. Ito ang isa sa mga inilabas o ito ang isa sa mga viral sa ngayon kay Kris Aquino. Patuloy sa ngayon ang gamutan kay Kris Aquino dahil sa kanyang karamdaman o dahil sa kanyang lumalalang kondisyon sa ngayon. Ito ang isa sa ngayon sa mga pinag-uusapan kay Kris Aquino dahil nagpaalam na muna ito sa ngayon sa kanyang mga anak dahil sa kanyang malubhang o lumalalang karamdaman sa ngayon dahil matagal-tagal umano ito na maghiwalay sa kanyang anak dahil sa kanyang pagpapagamot. Maraming salamat. Yan po ang ating latest updates kay Kris Aquino. Ako naman si codandertv.